Sa man ang tawanan ni? Ha? Oh! Oh! Ah! Sa'yo yan! Ah! Ka! Ah! Ah, hindi ka na makaligtas! Ah! Sino ka? Yung tubig balon! Ah!
I-off ko sana yung ano, mga idol. Yung light pa. Pero hindi naman siguro abot to. Hindi naman makita medyo. Kailangan ko. Ah! Pahinga muna ako. Pasukin natin. Wala na yung mga tao. Pag makita nila doon na patay, so maalarma sila. Kung maalarma sila, na maghanap si Dax. Kailangan ko mag-isip ng paraan. Pwede ba? Sobrang dilim. Hindi ko na makita. Ano ba to? Ano siguro? Dito ako. Kailangan ko makita si Sonji.
Boses ni Junji ngayon. Boses ni Junji. Boses. Tama nga ako. Nandito nga si Junji.
Ate! Ate! Tulungan mo ako!
Bata.
Ha?
Ito, ito, Commander.
Dula na, dula.
Oh, Commander.
Tulong!
Tao, Commander! Commander!
Oh, Ara, dula.
May tao!
Dula. Ah. Commander!
Opo! Oh,
Pade, pade! Ah. May sugat ako.
Sino ka?
Sino ka? Ha? Sama na dia. Sama na dia, pade. Sir!
Tulong!
Unsa man ka? Ha? Naunsa na ka? Tao, tama. Tao na lang. Sa ka nagbuhat, ay?
Commander, dito, no? May ilaw.
Tayo na yawa. Sa man ang tawanan ni? Ha? Oh! Oh! Ah!
Sa'yo yan.
Ah! Ka! Ah!
Hindi ka na makaligtas.
Ah! Sino ka?
Tubig balon.
Ah! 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 Ah!
G! G! Ah! Ah! Sino ka? Hindi kita pagkakawalan.
Naisuka mo na. Ah. Di, okay ka na?
Sobre.
Alam ko hindi mo alam yung nangyari.
Ha? Nasaan ko?
Halika. Sumunod ka. Dito tayo.
Saan?
Dali. Halika na. Bilisan mo. Baka may makasunod. Dali. Dali. Tol. Okay ka na?
Ano nangyari, Dan? Ha?
Salamat.
Ano nangyari?
Dinali ka ni Black Master.
Ha?
Na-hypnotize ka. Ah!
Ang anak ko.
Nandun, nasipti na yung mga anak mo. Sa wakas, nakuha din kita. Alam mo ba yung anong kalagayan ni Dax ngayon?
Wala. Ano bang nangyari? Paliwanag mo sa akin ng maayos.
Si Dax nakuha. Ikaw mismo ang nakuha ni Dax.
Oh?
Hindi mo kasi alam eh. Hindi mo alam. Dahil sa ginawa ni Blackmaster sa'yo. Kinuha si Dax. At ngayon, nanganganib ang buhay niya. May bomba pa dito sa liig.
Sigurado ka, Dan?
Hindi nga kami makalapit eh. Alam mo naman si Dax, walang agimat. Pag lalapit kami, si Commander Peter, walang ibang makapasok doon. Hindi ikaw lang. Kaya gumawa ako ng paraan na makuha ka.
Naalala ko na. Nilusob ako sa bahay tapos parang may pinainom sa akin.
Hindi yung pinainom. Pinalunok yung mahiwagang bato. Batong itim.
Oh.
Kaya yun ang nangyari sa'yo.
Ah.
Salamat. Ayan o. Dala ko pa ng... Dinala ko yung cellphone. Cellphone mo yung isa.
Paano napunta yan sa'yo?
Si Dante ang dala dyan.
Dahil kinuha niya sa anak mo. Kasi nung na pasok ka sa bahay mo, ang nagdala ng cellphone, yung mga anak mo.
Yung mga anak ko, kumusta na?
Mabuti na nandun na sa bahay. Pero hindi pinauwi sa inyo. Ako lang mismo ang lakad ngayon.
Maraming salamat tayo, Dad. Utang ko sa iyong buhay ko.
Tol.
Maraming maraming salamat talaga.
Hindi ko talaga kita pwedeng pabayaan. Gagawin natin ang lahat para maligtas lang yung mga kaibigan natin.
So ngayon, si Dax,
Nanganganib ang buhay ni Dax.
ano bang nangyari sa kanya?
Bihag na siya ni Commander Peter. Yung kasama, yung tauhan ni Blackmaster. Right hand yun ni Blackmaster si Commander Peter. At ikaw, isa ka na doon.
Anong isa na ako doon?
Kaya nga, naplanuhan namin ni Dante na dapat ikaw talagang makuha. Ikaw lang mismo ang makapasok doon.
Kumusta na si Dax ngayon?
Hindi ko na alam. Ikaw talaga yung tinarget ko. Dahil kung puntahan namin si Dax, manganganib lang yung buhay niya. Sa ngayon, hindi ko pa alam yung buhay niya. Ikaw talaga yung hinanap ko kung saan kita makita.
Bakit pala napunta si... Bakit hawak ni Master si... Ano yun? Commander Peter? Bakit? Ano? Ipaliwanag mo sa akin ng maayos kung paano nangyari. Bakit siya nagkaganon?
Yung Commander Peter na yun, bigla lang yung sumulpot.
Yung una-una talaga.
Tauhan yun ni Blackmaster. Right hand yun. Ikaw, inaano ka lang ni Blackmaster para ma-hypnotize ka.
Anong nangyari sa akin pagka-hypnotize?
Hindi mo naman kami kilala. At binaril mo pa ako. At pati si Dax at saka si Dante.
Ha? Binaril ko kayo?
Oh.
Ito nga mga biro ng ganyan. Dan?
Ano magbiro? May biruan pa ba dito sa ginawa natin?
Hindi talaga akong alam. Ayun talaga ako.
Si Dax, sugod ng sugod. Ako nagpunta doon sa kaharian ko. Kaya yun, nabihag mo. Ikaw mismo ang bumihag kay Dax.
Ako mismo?
Ikaw mismo.
Eh, paano nangyari yun?
Hindi mo talaga alam yun. Kasi wala ka sa sarili mo.
So ngayon, kailangan ikaw mismo makapasok doon sa kampo nila.
Bakit ako?
Kapag nakita kami,
Bakit ako?
wala namang ibang makalabas-pasok doon. Ngayon, wala pa, hindi pa alam ni Black Master nabalik ka na sa dati. At hindi rin alam ni Commander Peter nabalik ka na sa dati. Kaya, pagpasok natin bukas, kung bukas tayo pupunta doon, huwag kang magpahalata. Walang ibang paraan. Ubos na ang 5 araw na palugit ni Commander Peter.
Sige, sige. Akong bahala. Isusugal ko yung buhay ko para lang sa isang kaibigan. Gawin ko ang lahat. Kahit buhay kong kapalit.
Huwag naman ganyan.
Huwag lang mapahawak si Dax. Dahil hindi siya magiging ganyan, ganyan pag ano, hindi dahil sa akin.
Mag-iingat ka rin. Yun lang eh. Pero huwag ka lang mag-isip na mapahama ka.
Ako nang bahala.
Ang isipin mo, maligtas ka rin. Nandyan lang kami. Pero hindi lang kami masyadong lalapit para hindi mahalata ni Commander Peter. Once na mahalata ni Commander Peter, nga nandoon kami, baka mag-iba yung isip niya, pasabugin niya yung si Dax at pasabugin yung mga bomba. Mag-iingat ka rin doon.
Bakit?
Dahil ikaw mismo ang naglagay sa mga bomba doon.
Ano ba?
Basta, yung sinabi kong may bomba doon, mag-iingat ka na lang. Dahil wala kang alam doon sa mga nangyari. Ito ngayon, sinabi ko na sa'yo, pagpasok mo doon, distansya lang kami para hindi kami malata.
Sige, ganito na lang.
Ikaw lang mismo papasok doon. Pero huwag kang magpahalata doon na alam mo na yung sarili mo.
So pagpasok ko doon, huwag ako magpahalata na.
Balik ka na sa sarili mo. Ang ipakita mo lang doon, ikaw pa rin yung hypnotize.
Ah, ano bang papel ko doon?
Kung pwede, ipakita mo kay Commander Peter kung paano mo bugbugin si Dax. At saka, dinglahin mo si Commander Peter para makuha mo si Dax at maligtas natin.
Sige, sige. Susugal kong buhay ko para sa kanya.
Wala na ibang paraan. Yun na lang talaga. Kasi pag magkamali tayo ng isa, sasabog tayo lahat dahil ang bomba nakakalat doon sa kampo nila. Kaya itong plano na to, mag-ingat ka.
So, pagpasok ko doon, magpanggap ako na hindi, kakampi pa rin lang ako.
Oo, ganun.
Yun ang pag-ibig mo sabihin.
Oo, oo. Buti, nabalik ka na. Dahil sa tubig balon.
Yun pala ang nakaano sa'yo.
At ito,
Kaya pala kanina masakit ng ano ko kanina, may parang niluwa ako ba? Ano yun?
Ito mahiwagang lubid gamit ko.
Parang ako nagkurinti eh.
Kasi ito na lang yung paraan na naisipan ko. At yung sinabi rin sa akin ng gabay ko na ganun lang talaga pag makalapit ka kay John G, kailangan masalob to sa katawan mo. Buhusan mo ng tubig balon. So ngayon, hanap tayo ng pahinga muna tayo para may lakas ka bukas.
Ano
Yan, kumusta na?
Hinga muna tayo.
Ano nang pakiramdam mo? Okay ka na?
Okay na. Wala talaga akong ano. Sa akin wala akong na ano ba naalala. Basta ang sa akin lang, nilusob yung bahay ko. Tapos dinala nila ako sa kampo, may pinainom sila sa akin.
Binalik ka ni Black Master.
Hayop kayo.
Pati kami, kita namin doon kasi nasundan ka namin. Pero wala na kami nagawa. Dahil mismo, nakita ko si Black Master, hindi ako makalapit. Dahil sa lakas ng agimat niya. Pero sinabi ko sa kanila ni Dax, huwag mong barilin si Junji, may paraan pa yan. Hahanapan natin ng paraan.
Ano sabi mo kanina, binaril ko si Dax?
Binaril mo si Dax at ikaw mismo yung bumihag sa kanya. Sana makahingi ka ng tawad sa mga idol mo.
Humingi talaga ako ng tawad dahil wala talaga akong alam. Ngayon, humingi talaga ako sa inyo ng pasensya, tawad, dahil yun, nakita nyo naman sa ano ko, upload ako,
Baka hindi ka makita dito. Humingi ka ng tawad sa mga idol mo.
na wala talaga akong maalala. Basta naalala ko lang, nilusob yung bahay ko. Sa lahat dyan, no? Siguro, hindi ko rin, ano, siguro maraming nagagalit sa akin dahil sa ginawa, sinabihan ako ni Badan, no? So, humingi akong tawad sa lahat, no? Sa lahat ng supporters ko, supporters ni Badan, lalo na kay Dante at kay Dax, no? Sana maunawaan nyo yung hiningi ko ng tawad dahil wala po talaga akong alam sa nangyari po. Wala po talagang inosente po ako. At yun. Sana mapatawad niyo ako mga tol, no? At so ngayon ang plano namin, balikan natin yung kampo.
Bukas ang umaga na siguro. Madilim na kasi ngayon eh. Baka madali pa tayo.
So yun,
Maghanap na lang tayo ng pahingahan ngayon.
plano namin tol. Yun tulad ng sinabi ni Badan, panggap daw ako. So gagawin ko tol, no? Makuha lang si Dax tol, no? Huwag kayong mag-alala po. Sakripisyo pa po yung sarili ko. Kahit buhay ko kapalit, kukunin ko yung kaibigan natin, no? Huwag kayong mag-alala mga tol. Sugal ko yung buhay ko tol, no? So, maraming maraming salamat talaga kay Badan, no? Dahil utang ko sa kanya yung buhay ko. At dito sa Tubig Balon. At sana maunawaan niyo ako mga tol. So yun.
So mga idol, maraming salamat din sa iyong lahat dahil pinalakas niyo pong loob ko.
Yun siguro
Kasi si Dante hindi ko man nakasama ngayon. Ito,
babawi ako tol. Huwag kayo mag-alala tol, babawi ako.
dito na si Dante. Alam kong mabuting tao siya. So ngayon, bumalik na siya sa dating katinuan niya. Okay na siya. So, alam kong dati ninyo siyang idol. So, pasensya na kayo.
So hindi na tayo magtagal dan, gabi na tayo.
Sige.
No? So, yun lang mga tol, no? At ulitin ko, hingi ako ng tawad sa mga tol. At lalo na sa ating kaibigan, no? Dahil utang ko sa kanya yung buhay ko. At hindi niya ako sinukuan tol. Niligtas niya pa rin ako. Dahil kahit mismo yung kaibigan ko, yung idol niya, no? Ako pala mismo yung bumihag. Sinabi niya pa na binaril ko. So, unawaan ko po tol, no? Dahil kasalanan ko po. Sana mapatawad niyo ako. Huwag kayong mag-alala, ako nang bahala tol, no? Sasakripisyo ko yung sarili ko. Makuha lang si Dax. Yun lang. Naghanap kami ng matulugan ngayon tol, no? Gabi na. Kanya naman sa paligid, no? So, mauna ka dan dahil may flashlight ka.
Hanggang dito muna lang hanggang dito na lang yung video natin mga idol. So maraming maraming salamat sa inyong lahat.